Alam mo ba na ang sinangag na bahagi ng almusal ng maraming pamilyang Pilipino ay tahimik na sumisira sa kalusugan ng mga may edad na higit sa 60? Ang totoo, tatlong simpleng pagbabago lang sa iyong almusal ang pwedeng makabawas ng kalahati sa iniinom mong gamot sa loob ng 90 araw nang hindi gumagastos ng mas malaki at sa katunayan, makakatipid ka pa sa palengke. Ganito ang ginawa ni Lola Carmen. Mula sa 8 gamot, naging 2 na lang at hindi niya kailangang isuko ang mga paboritong lasa ng kanyang pagkabata. At ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano mo rin magagawa ito bago pa man singilin ng katawan mo ang presyong binabayaran na ng marami nating kababayan nang hindi nila namamalayan. Isipin mo, paano kung sabihin ko sa iyo na ang pagpapalit lang ng sinangag sa simpleng kanin ay maaaring magdagdag ng 10 taon sa buhay mo? Na maaari mo pa ring kainin ang longganisa at bangus, pero sa paraang magpapasalamat ang iyong katawan araw-araw? Ngayon, malalaman mo ang sikreto na hindi sinasabi ng mga doktor tungkol sa tamang pagkain para sa mga higit sa 60. At ang pinakamaganda, mas mura pa ito kaysa sa pamimili sa palengke. Ako po si Jose at sa loob ng 15 taon ay nagtrabaho ako sa larangan ng nutrisyon para sa mga senior citizens sa Pilipinas. Libu-libong kababayan na ang nakita kong nagbago ang buhay sa simpleng pagbabago sa almusal. Ang kwentong ibabahagi ko ngayon ang tuluyang nagbago ng pananaw ko sa pagkain. Si Lola Carmen, 75 taong gulang, ay dating umiinom ng 8 gamot araw-araw. Sa loob ng 6 na buwan, naging 2 na lang. Ang sikreto? Binago niya ang kanyang tradisyonal na almusal. Naisip mo na ba kung bakit ang mga lolo't lola natin ay umaabot ng mahaba ang buhay kahit araw-araw kumakain ng kanin? Ang sagot ay magugulat ka. Hindi sila kumakain ng mga processed na pagkain na karaniwan na ngayon. Ang sinangag na kinakain mo ngayon ay may 10 beses na mas maraming asin kaysa sa simpleng kanin nila noon. Ang hotdog ngayon ay puno ng kemikal na wala pa noong panahon nila. Sumisigaw na ang iyong katawan ng tulong, pero baka hindi mo lang naririnig. Kumusta ka, kapatid? Narito ang katotohanang hindi sinasabi ng iba. Pagkatapos ng 60, iba na ang paraan ng katawan sa pagproseso ng pagkain. Ang asin na dati ay lumalabas sa pawis, ngayon ay naiipon sa ugat. Ang asukal na dati ay nagiging lakas, ngayon ay nagiging taba sa tiyan. Ang mantika na dati ay naaalis, ngayon ay bumabara sa mga daluyan ng dugo. Kaya kailangan nating baguhin ang ating almusal, ngayon na.
Pero huwag kang mag-alala, hindi kita pagbabawalan sa mga paborito mong pagkain. Ituturo ko sa iyo kung paano mo pa rin matitikman ang parehong lasa, pero sa paraang parang bumata ka ng 20 taon. Parang pagpapalit ng lumang kotse sa bago, pareho ang gamit, pero mas maganda ang takbo. Maghanda para sa isang rebolusyon sa iyong almusal, kaibigan. Unahin natin ang kanin. Alam mo ba na ang pagpapalit lang ng sinangag sa simpleng kanin ay pwedeng magpababa ng iyong blood pressure sa loob ng 30 araw? Mas maganda ang brown rice, pero kung ayaw mo, sapat na ang puting kanin. Ginawa ito ni Tita Rosa at sa loob ng 2 buwan, hindi na siya muling sumakit ang ulo. Ang sikreto, bawas asin at bawas mantika. Ngayon, usapang protina. Kalimutan mo muna ang longganisa at tocino na puno ng preservatives. Kailangan ng katawan mo ng malinis na protina. Itlog na nilaga, bangus na inihaw, o tokwa. Si Kuya Ricardo, 68 taong gulang, ay pinalitan ang longganisa ng itlog na nilaga at sa loob ng 3 buwan, bumaba ng 40 puntos ang kanyang kolesterol. Ramdam mo talaga ang malaking pagbabago. At paano naman ang gulay? Heto ang sikreto na bumago sa buhay ng daan-daang tao. Magdagdag ng gulay sa almusal. Akala ng iba'y kakaiba, pero parang himala sa katawan. Malunggay na ginisa, kamatis na may pipino, o kangkong na natira mula sa tanghalian. Si Lola Ana ay nagsimulang magdagdag ng gulay sa almusal at sa loob ng 2 buwan, mas malakas pa siya kaysa sa mga apo niya. Ang mga prutas ang pinakamatalik mong kaibigan pagkatapos ng animnapu. Saging, papaya, mangga, piliin mo ang paborito mo. Parang natural na gamot ang epekto. Inaayos ang bituka, binabalanse ang asukal sa dugo, at nagbibigay ng malinis na enerhiya. Si Lolo Juan ay pinalitan ang matamis na pandesal ng isang saging. At simula noon, hindi na siya inaantok sa gitna ng umaga. Ngayon, tungkol sa inumin, maghanda ka sa pagbabago. Ang kape na may asukal at kondensada ang pinakamalaking kalaban mo. Ang itim na kape o salabat, tsaa ng luya, ang iyong bagong kakampi. Si Lola Maria ay nagreklamo noong una, pero pagkalipas ng isang linggo, mas gusto na niya ang natural na lasa. At ang pinakamasarap, hindi na siya inaatake ng heartburn tuwing umaga. Alam mo ba na ang pag-inom ng mainit na tubig na may kalamansi sa umaga ay parang nagre-reset ng iyong katawan?
Parang pag-andar ng makina sa malamig na umaga, kailangang painitin muna. Gawin mo ito araw-araw at sa loob lang ng isang linggo, mapapansin mong mas magaan ang tiyan, mas maganda ang kutis, at mas masigla ka. Simple, mura, at malakas. Ngayon, ikukwento ko sa iyo ang kwentong bumago ng lahat para sa akin. Nakilala ko si Lola Elena, 72 taong gulang, na umiinom ng gamot para sa high blood, diabetes at cholesterol. Binago lang niya ang almusal gamit ang mga tips na ito. Sa loob ng 6 na buwan, tinanggal ng doktor ang dalawa sa kanyang gamot. Sabi niya sa akin, "Parang bumata ako ng 15 anyos. Ang sikreto, hindi kumain ng kaunti, kundi kumain ng mas mabuti." Si Lola Elena ay patuloy pa rin kumakain ng parehong dami, pero pinalitan lang ang sangkap. Ang sinangag ay naging kanin. Ang longganisa ay itlog. Ang soft drinks ay naging salabat. Tatlong simpleng palit na literal na nagligtas sa kanyang buhay. At mas nakatipid pa siya sa palengke. Ito ang hindi naiintindihan ng marami. Pagkatapos ng 60, ang katawan mo ay parang lumang kotse. Kailangan nito ng premium na gasolina, hindi yung mumurahin. Ang mga processed foods ay parang iligal na gasolina, gagana sa umpisa pero sisira kalaunan. Ang natural na pagkain ang tunay na premium fuel ng katawan mo. Gusto mo bang subukan? Tingnan ang almusal mo ngayon. Ilan sa mga pagkain dito ang meron na 100 taon na ang nakalipas? Kanin? Oo. Itlog? Oo. Saging? Oo. Longganisa na gawa sa pabrika? Hindi. Kape instant? Hindi. Tinapay na gawa sa planta? Hindi. Mas marami kang oo, mas malusog ang almusal mo. Ang gintong tuntunin ay simple. Kung hindi kilala ng lola mo ang pagkain na iyan, magduda ka. Kumain siya ng kanin, monggo, itlog, prutas at gulay. At mahaba ang buhay niya, hindi ba? Oo, dumali ang buhay dahil sa processed foods, pero ninakaw din nito ang kalusugan natin. Panahon nang bumalik sa natural, pero hindi kailangang isuko ang sarap. Siguro, ang iniisip mo, ang hirap naman nito. Mali. Mas madali pang magluto ng kanin kaysa sinangag. Maglaga ng itlog, 3 minuto lang. Maghiwa ng saging, 30 segundos lang. Sa totoo lang, mas makakatipid ka sa oras at pera. Si Lola Rosa ay nagkwenta. Nakatipid siya ng 200 piso kada buwan. At kung mag-isa ka sa bahay at mahirap magluto, heto ang solusyon. Gawin mo ng maramihan. Magluto ng kanin para sa 3 araw, maghanda ng mga itlog na nilaga at mga prutas na nalinis at nahiwa.
Sa loob ng 30 minuto tuwing linggo, tapos na ang buong linggo mong almusal. Sabi ni Lolo Pedro, "Parang chef na ako sa sarili kong kusina." At para hindi mo makalimutang uminom ng tubig ngayon, mag-subscribe ka sa channel. Joke lang, pero seryoso ito. Ang pag-inom ng tubig ay mahalaga. Maraming problema sa kalusugan ng mga may edad ay nagsisimula sa dehydration. Uminom ng isang baso pagkagising, isa pa sa almusal. At nasa tamang landas ka na. Magpapasalamat ang mga bato mo. Narito ang kompletong routine ng perpektong almusal para sa higit sa 60. Magsimula sa isang basong mainit na tubig na may kalamansi. Isang bahagi ng kanin, itlog na nilaga o bangus na inihaw, malunggay na ginisa o kamatis na hilaw, isang prutas ng season, at salabat o itim na kape. Simple, masarap, malakas. At kung hindi mo kayang gawin lahat sabay-sabay, walang problema. Simulan mo lang sa isang pagbabago kada linggo. Linggo 1, palitan ang soft drinks ng tubig. Linggo 2, palitan ang sinangag ng kanin. Linggo 3, magdagdag ng prutas. Unti-unti lang, kasi kailangan masanay ng katawan mo. Ang pinakamahirap ay hindi ang pagbabago, kundi ang pagpapanatili nito. Kaya isulat mo lahat ng nararamdaman mong iba. Mas malakas ka? Isulat. Mas maganda ang tunaw? Isulat. Mas kaunti ang kirot sa tuhod? Isulat. Kaya mahalaga na alagaan ang buong katawan, hindi lang sa pagkain. Ako mismo, bukod sa malusog na almusal, ay gumagamit din ng natural na suplemento, ang Joint Genesis, para alagaan ang aking mga tuhod, likod at kasukasuan. Kung gusto mong makita, nasa description ang link. Si Kuya Carlos ay ginawa rin lahat ito at ngayon siya ang aming pinakamalaking inspirasyon. Tandaan mo, hindi ka nagda-diet, binabago mo ang buhay mo. Ang diet ay may deadline, pero ang pagbabago ng buhay ay panghabambuhay. Bawat umaga ay bagong pagkakataon na alagaan ang sarili mo. Bawat malusog na desisyon ay regalo sa sarili mong kinabukasan. At maniwala ka, magpapasalamat sa iyo ang future mo. Balikan natin ang limang mahalagang tuntunin. Una, palitan ang mga processed foods ng natural na pagkain. Pangalawa, bawasan ang asin, asukal, at masasamang taba. Pangatlo, magdagdag ng gulay at prutas. Pang-apat, uminom ng mas maraming tubig. Panlima, magluto sa simpleng paraan. Limang hakbang lang, pero kayang magdagdag ng maraming taon sa buhay mo.
At kung iniisip mong baka mawalan ng lasa ang pagkain mo, huwag kang mag-alala. Sa loob lang ng 2 linggo, magbabago ang panlasa mo. Magsisimula kang malasahan ang totoong sarap ng pagkain. Ang kanin na iyon magiging masarap. Ang itlog na nilaga, malalasahan mong tunay na itlog. Parang muling pagtuklas sa kung ano talaga ang masarap. Isang bagay ang sinabi sa akin ni Lola Isabel na hindi ko malilimutan. 60 taon akong kumain para hindi lang magutom. Ngayon, kumakain ako para maramdaman na buhay ako. Iyon ang malaking pagkakaiba. Ang pagkain ay hindi lang gasolina. Ito ay gamot. Bawat subo ay pwedeng magpagaling o makasama sa iyo. Nasa sayo ang pagpili. Palaging nasa sayo. At tandaan, ang pinakamahalagang hakbang ay magsimula ngayon, hindi bukas. Huwag mo nang hintayin ang Lunes o ang susunod na buwan. Ang kalusugan mo ay hindi pwedeng maghintay. Bukas mismo, gawin mo na ang isang maliit na pagbabago. Palitan mo lang ang isang bagay. Makikita mong mas madali pala ito kaysa sa inaakala mo. Lagi lang mahirap ang unang hakbang. At kung minsan, madadapa ka, normal lang yan. Lahat tayo ay nadadapa. Ang mahalaga ay bumangon at magpatuloy. Nakakain ka ba ng longganisang nasa ref? Ayos lang. Sa susunod na almusal, balik sa tamang daan. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagiging consistent. Ang maliliit na hakbang ay nagiging malalaking pagbabago. Gusto kong maintindihan mo ito. Karapat-dapat kang makaramdam ng magaan, karapat-dapat kang magkaroon ng lakas, karapat-dapat kang mabuhay ng may kalidad. Walang pinipiling edad ang pagsisimula. Hindi pa huli ang lahat para alagaan ang sarili mo ng mas mabuti. Tandaan, ang katawan mo ang pinakamalaking yaman mo. At nararapat lang na bigyan mo ito ng pinakamahusay na gasolina. Isipin mo ang sarili mo pagkatapos ng 6 na buwan, gumigising ng may sigla, umaakyat ng hagdan ng hindi hinihingal, nakikipaglaro sa mga apo ng may buong lakas. Lahat ito ay posible at nagsisimula lang sa kung ano ang inilalagay mo sa plato tuwing umaga. Bawat malusog na pagpili ay isang brick sa pagtatayo ng iyong kalusugan. Kaya, tara, magtayo tayo ng magkasama. Bago ko tapusin, may hamon ako para sa iyo. Pumili ng tatlong mahalagang tao sa buhay mo at ituro sa kanila ang mga tips na ito. Ibahagi mo ang kaalamang ito. Mas madaling alagaan ang kalusugan kapag may kasabay.
Pwede kayong magtulungan, magpalitan ng mga masustansyang recipe, at mag-encourage sa isa't isa. Tandaan, ang kalusugan ay nakakahawa sa magandang paraan. At palagi mong tandaan, ang pagtanda ay isang pribilehiyo na hindi lahat ay nabibigyan. Bawat araw ay isang bagong pagkakataon na mabuhay ng mas mabuti. Ang bawat malusog na almusal ay hindi lang pagkain. Ito ay isang pagdiriwang ng buhay. Hindi ka lang kumakain, namumuhunan ka sa iyong kagalingan, sa iyong kalayaan, at sa kalidad ng iyong buhay. Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Alin sa mga tips na ito ang sisimulan mong gawin? I-comment mo dito kung anong pagbabago ang una mong gagawin sa iyong almusal. At kung ginagawa mo na ang ilan sa mga ito, ibahagi ang iyong karanasan. Baka ito pa ang maging inspirasyon ng iba. Gumawa tayo ng isang komunidad ng mga taong pinili ang mabuhay ng mas maganda, mas masigla, at mas malusog. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito sa kahit anong paraan, paki-like mo ito para mas maraming tao pa ang makakita ng impormasyon na ito. I-share mo rin sa isang espesyal na tao na gusto mong makitang nabubuhay ng may mas maraming lakas at kalusugan. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang tips na kayang baguhin ang buhay mo. Tandaan mo, ang pinakamahusay na edad ng buhay mo pwedeng magsimula ngayon.